Paborito namin sa Shakey's yung mojos niya. Yung mojos. And then, mayroon kami dito ang kamote sa bahay. Ito. Yan. Tapos, ito na yung una namin. Ito na yung pirito. Pirito processing. At ito na yung done ng pears, coating. At ito yung finished product. Second coating. Ayan, tingnan nyo naman. Ah, diba? Mojos na mojos.
Super sarap.
Super sarap. Mojos na mojos, but hindi patatas. It's kamote. Kamote. Ayan, mas paborito na namin siya ngayon. Mas masarap pala yung kamote mojos kaysa sa patatas mojos. Ang Shakey's. Masarap tong gawa namin.
Masarap naman yun sa Shakey's, kaso matamis kasi to.
Mm, ito, yung Shakey's kasi matabang na may pagkamaalat kasi yung coating niya may lasa. Ito, since kamote siya, medyo matamis siya na may pagkamaalat. Kasi may coating. <laughs> Sasabihin ka pag kumain. Kasi yung coating niya may lasa din. So, gawa na lang din kayo kung gusto nyo. Ito ay, yung kamote mojos. Basta i-double fry nyo lang siya. Kasi ito na yung magiging resulta niya.
Ang sarap!
Mm. I-dip mo lang ang kamote sa harina. Nalagyan mo ng lasa. Asin. Or seasoning. Tapos, i-double fry mo lang siya. Tapos, ito na, magiging mojos na siya. Ang sarap.